Isipin mo nasa nagtatrabaho ka na, nasa resort ka pa, may bakasyon ka pa.
Mm. Mm. Yes, oo.
Ang sarap pa ng pagkain, tas ito lagi naglilibre.
Oh. <laughs> Oo.
May babae ka pang dala.
Wala, ano, may babae wala.
<laughs>
Ang asawa ko, lagi ko kasama ito nakatutok. May babae ka pa. Ito, bilis naman ito. Asawa ko, lagi kasama ko.
Pero all these years, ano naging challenge ano naging challenge sa pag, ah, sho-shoot sa isang resort? Ano naging challenge sa inyo all this time?
Ah, yung layo.
Oo. Oo, layo, oo.
<laughs> Yung layo. Pero siyempre pagdating doon, eh, pahinga ka eh.
Pahinga ka naman, oo.
At saka barkadahan na kami eh. Yung camaraderie namin buong-buo na eh.
Mm. Mm.
Kaya masarap.
Mm. Mm.
Masarap ang ano namin, ang trabaho.
Ah, kasi kita daw yung C R.
First time kayo nagkasama sa isang project?
Ako si Kuya Raymond, nakagawa na kami ng pelikula.
Kasi Raymond mat marami na, oo.
Si David, first time kong nakasama doon, pero dahil pareho kaming uh, ng likaw ng bituka, <laughs> kaya nagkasundo kagad kami.
Si David, oo. Mm. Mm. Okey.
Pero Bayani, pag sinabing likaw ng bituka, ano yun?
Hmm.
Yung mga wine-wine, <laughs> nagwa-wine kami.
Oo, ah, okey.
Hindi taga 'Di ba kasi laking
Kasi kasama si Lenlen.
Bonding na sana.
Tondo ka rin, 'di ba, Kuya Yans?
Laking Tondo rin ako,
Taga
Mm, hmm.
Manugit.
Tondo rin ho kasi siya.
Ah, Manugit.
Eh, ako taga Tondo rin ho. So, kabisado namin lengguwahe namin.
Mm-mm.
Happy fiesta.
Oo, Happy
Happy Fiesta, Santo
<laughs> Sa
Fiesta.
Niño.
inyo. Yung Tondo.
Tondo na to. Tondo na to!
Oh. Todo na 'to, okey.
Yeah.
Ikaw din nagde-direct nung ano,
Hmm, mm.
Ay hindi, hindi ako.
some episodes, hindi?
Hindi, hindi.
Mm.
Never ako nag-direct ng Goodwill.
Mm.
Ng Korina Interviews, second unit, pero hindi yung Goodwill.
Mm.
Pero producer ka na ng Goodwill or anong, saan ka part ng, sa
Editing.
Mm.
Sa editing.
Hindi na kayo kumain niya.
Nung season one ako nag-produce under Victory eight Media, Dark Carnival.
Mm.
Oo.
Mm.
Pero hindi ko na makayanan na.
Ingat, ingat, boss. Thank you, God bless.
Mahirap na masyado.
Mm.
Opo, opo.
Happy birthday.
Opo.
Happy birthday!
Ah.
Happy birthday.
So, kumusta naman yung from season one to season five? Padami kayo ng padami ng artista.
Oo, oo nga eh.
Na character, oo.
Sa simula, season one kasama ko na si Kuya Raymond.
Hmm.
Season
Ako
Mm, mm.
one, two, season two, ngayon.
season two, no? Tsaka ang ganda nito, lalaki ng mga artistang nag-guest sa amin.
Mm.
Oo.
Shaina.
Siya yun na, tsaka hindi, every se-, every parang episode yata, Kuya Yans, may pumapasok na mga ano, di ba, cameo na Piolo Pascual,
Oo. Piolo
Mm.
andyan si Sylvia Sanchez, Sunshine
Pascual, Sylvia Sanchez,
Mm.
Cruz, Jake Cuenca.
Sunshine Cruz, Jake Cuenca,
Oh, marami na pong pumasok.
Ang dami ring artista, oo.
J M De Guzman, De
J
Hmm, big
Guzman.
M,
stars din, oo. Hmm. J M De Guzman.
J M De Guzman, J M <laughs> Yun, kung
J M Guzman.
So, ganun
sino.
Mm.
kalaki yung ano.
Malaki, malaki to.
Mm.
Man.
Sobrang laki. Grabe sa laki.
Grabe naman. <laughs> Grabe ang acting.
Iba-iba na yung dating Bayani, oh.
<laughs>
<laughs> Iba rin dating sa laki. Mm.
Hindi, um, nakakatuwa kasi uh, talagang si si Miss Korina Sanchez kasi Rojas ang uh, producer.
Mm. Mm.
So hindi kami tinitipid talaga. Bigay todo.
Mm.
Tsaka napakasarap kayang mag-taping sa resort. Diba? Para ka lang nagbabakasyon, kumikita ka pa.
Pero mm, pero Bayani sa grupo parang ikaw yung pinaka talagang matagal na sa comedy. So paano how is it acting ba na hindi naman talaga comedians like si Raymond, si David, oo.
Ay naku, merong Smokey Manaloto po ito.
Oo.
Si Smokey kasabay, kasabay ni Moses yan, di ba?
Oo. Hmm.
<laughs>
Grabe
<laughs> Si Moises tsaka si Smokey ganunan diyan sa sa pag
Pero kapag yung mga ka-eksena mo hindi na talaga co comedian, paano mo inaano siya, inaalalayan o ano, oo, mm.
Ang ginag ang ako kasi ever since ang ginagawa ko niyan kinakaibigan ko sila.
Oo.
Tapos, ah, para mawala yung wall, para pagdating namin sa eksena, eh, magbabatuhan na kami, mag-alam parang nagkukuwentuhan lang kami off cam, magagamit na na rin namin yung on cam.
Oo. Oo. Mm.
Kasi 'pag hindi kayo talaga nag-bonding bago kayo magtrabaho, mahirap talaga yun.
Mm.
Kaya yun kaya kami gano'n, ah, 'pag bago matulog, kuwentuhan muna.
So, parang natural yung eksenang lalabas, hindi yung ano, pilit, oo.
Oo, ta's kahit walang taping nagkikita kami.
Oo.
Ako na yung gumagawa ng paraan at saka sila para mag magkasama-sama kami.
Mm. Mm. Mm.
Minsan kasama namin si Miss Korina, lumalabas kami, kasama ko yung wife ko
Mm. Mm.
Tsaka mga anak mo,
ever since.
Mm.
mga kids mo kasama din, oo.
Kids, kasama.
But outside the show, anong pinag-uusapan niyo? Kasi he's
Ta
Oo, oo.
younger.
Oo, at ano tungkol sa, ah
He's younger.
Mga ex-love life niya.
Politics?
ex love life niya, yung mga gano'n.
Politics.
Ako naman wala na akong love life, eh, kasi asawa ko na ang love life ko tsaka si Jesus, eh.
Oo. Mm.
Si Jesus.
Ah, bongga.
Pero Bayani kasi 'di ba comedy, parang familiarity dapat sobrang kachika mo yung ka-eksena mo kasi
Oh. Mm.
Yun nga
Correct, oo,
hindi siya
kaya
oo.
madali, eh.
oo, dapat talaga magkaibigan kayo kaya
Oo, maging comedian, oo. Mm.
Kaya nga, eh.
kaya kami kinaibigan ko na lagat lahat sila no'n pa lang, pati makeup artist,
Mm.
Ah, talaga.
pati wardrobe. Kasi merong mga comedian na pagdating sa set tahimik.
Mm. Mm.
Ako naman iba, ang gulo ko.
Mm. Ah, gano'n. Pero parang tahimik ka naman.
Oo, ako Tahimik ako 'pag andiyan ang wife ko.
<chuckles> Oo.
Ah.
Pe
<laughs>
<laughs>
pero David, would you say kampante ka na sa comedy? Would you say kampante ka na sa comedy?
Hindi 'pag kasi 'pag andiyan ho sila, eh, 'pag andiyan si Kuya Smokey, andiyan si Kuya Yani, andiyan si Kakai Bautista, so
Comedy roles, oo. Mm. Oo, mm.
Nadadala na.
nadadala, eh. Tsaka ho sila kasi 'pag nag-comedy nila wala sa script.
Nadadala ka na rin, oo. Mm.
Kumbaga binabali nila yung mga, anong tawag dun, yung script dun, nagiging natural na, na para lang kayong nag-uusap.
Mm. Oo.
O paano 'pag gano'n yung wala sa script?
So Eh, matatawa ka na rin talaga maski ako pinipigilan ko na, dun po yung totoong comedy.
Oo. Mm.
Hindi isi-script yung comedy, eh, kasi 'pag ginawa mo yung comedy yung script, wala na, slapsticks ka na dun oo, papangit na yun.
Mm. Mm, 'di na siya natural yung ano.
Eh, sa kanila kasi mga professional na komedyante, dun mo nabubuo yung ano.
Mm.
Hmm, ta's 'pag nag-uusap kami sinasabihan ko siya,
Mm.
Oo.
"Tingnan mo yung dialogue, tapos umikot ka dun sa dialogue, 'wag kang hihiwalay.
Mm.
Pero ariin mo yung dialogue na parang ikaw.
Mm.
Kasi kapag sumunod ka dun sa per letra, per words, eh, yung writer yun hindi ikaw.
Oo. Mm, okey.
Oo.
Parang saan ka pupunta o papaano mo" Ingat siya, sabi mo mag-ingat siya.
<clears throat> Mm, mm. Mm.
Gusto niyo po ng upuan para
<laughs>
Hindi, okey lang. Wag word kumbaga bayani wag word for word, wag
Hindi kasi na ano ko nag-iingat siya, mag-ingat ah?
Oo.
word for word ang
Oo, kung ano yung nasa nasa script 'wag yun yung sabihin mo.
Oo. <clears throat> Mm.
I i-dialogue mo yun o bigkasin mo yun Na naayon sa pagbigkas mo.
Ad-lib.
Parang, saan ka
Mm.
Okey.
pupunta? Eh, pag ikaw ba, uy, saan ka pupunta? Uy, baka may pupuntahan ka na naman. Iba-iba eh, pero iisa lang ang tinutumbok.
Ah, so parang
Tinatanong mo kung saan siya pupunta.
Parang kumbaga yung script niyo guide lang. Oo, nangyayari, oo.
Oo, dapat, dapat ganun.
'Pag sa comedy, oo. Mm.
Oo, kasi ako kasi nung nagsu-, writer kasi ako before, nung nagsusulat ako, pinupuntahan ko yung bawat artista.
Hmm. Mm. Mm.
Tinatanong ko kung anong gusto nilang gawin na script.
Mm, mm.
Kasi so ano yun, ah, nakahulma yun para sa kanila.
Mm.
Eh kami hindi naman kami pinupuntahan eh.
Oo.
Diba, hindi naman mapupuntahan na dahil iba-iba yung lugar namin.
Mm.
Dati natutulog ako kila Randy, kila Dennis
Oo.
Mm.
Padilla sa mga bahay nila. Eh binata pa ako noon eh.
In-expect niyo bang aabot 'to ng season five itong, um, series niyo?
Ang, ang pagkakaalam nga po namin hanggang twenty-five to twenty-five season.
Oo. Okey,
Wow!
Kasi net
bongga.
Tum-, oo, net twenty-five kasi.
twenty-five eh.
Tumigil lang kami.
Ah, so yun ang target
Oo.
Oo, oo, oo.
kasi net twenty-five dapat twenty-five din.
To twenty-five. Gusto pa ng net twenty-five, ayaw na namin.
Hmm.
Oo.
Sabi namin, gusto na po namin magpahinga.
So, anong year 'yan?
Oo.
<laughs> Anong year 'yan?
Ganun ang ginawa namin. Ah?
Anong year na 'yan 'pag twenty ika-twenty-fifth season?
Ay, oo, tumigil na kami. Tapos, pinipilit pa rin kami. Sabi na sa net twenty-five, tama na po ang five season. Pagod na po kami. Ayan. Pero bibigyan kami iba. Salamat po sa net twenty-five. I love you po.
So, Bayani, kung ikaw si Dolphy dito, sino si Halimbawa lang.
Uy, ako si Dolphy. Hindi ako si Dolphy dito.
Sino si David?
Oo, sino siya?
Goliath. Si David.
Ka-tandem ka.
Ako si Goliath. David at Goliath.
Ang layo 'no. <laughs>
<laughs> Anong Dolphy? Isa lang po ang man Dolphy.
Hindi, nakikita mo siya as comedian ba? Na nakikitaan mo ng
Oo. Alam mo dati nung una kami magka-eksena, kinakabahan siya. Kaya ang ginawa ko, kinaibigan ko siya.
Okey.
Mm.
Lagi akong sumasabay sa pang ano niya, mga pagpunta niya doon sa malalayong lugar, nakakatipid pa ako ng gasolina. <laughs>
Ayun, so nagte-take advantage din pala.
Habang sa daan, sa haba ng three hours, four hours, nakakuha naman siya sa akin ng, di ba, para kami nag-workshop.
Oo. Ng oo, learning.
Eh kung babayaran niya ako, dapat nakabili na ako ng Land Cruiser. Di ba? At least sumasabay-sabay lang ako sa kanya. Swerte mo pa.
Wow.
Mag-thank you ka.
Thank you po.
Ah, salamat.
Oo, nahalata mo ba yun na
Hindi naman. Tama, pinasundo ko yung anak ko.
<laughs> Kanina narinig ko.
Di ba? Pwede ba pasundo mo yung anak ko sa driver mo? O, pinasundo niya.
Hmm.
Sosyal, ah.
Pero hindi niyo anong nat
Eh, marami mayaman pa eh.
Wow!
<laughs> ah, okey.
Pero Bayani, meron ka bang parang gusto mo rin mag-iba ng gagawin?
<laughs> Nag-iba tingin.
Like si Vic, di ba, nag-drama siya. Ikaw ba, gusto mo bang mag-level up as an actor?
Oo.
Oo, siyempre naman.
Dramatic actor.
Ah, oo, meron akong pet project na hindi ko pa matuloy-tuloy.
Ano yan?
Drama yun.
Oh, wow. Anong konsepto?
Hmm.
As in, iiyak ka o ano?
Ah, iiyak ka talaga, matindi iyak mo dito.
Papaiyak?
Ay, nako, magwawala ka. Oo, yung kinuwento ko pa lang to sa apat na tao na hindi ko kakilala. Ah, halos namatay yung isa, nag-pass out yung dalawa eh.
Dahil lang sa iyak?
Sa, sa iyak, pelikula.
Ano ba to? Pelikula ba to o series? Or talaga? So mga kailan, totoo ba yan?
Pelikula to, baka ilang.
Ako ba naman magsisinungaling pa sa dito?
Alam mo parang
Pumunta tayo dito sa Villa Mare, ang layo-layo nito sa bahay natin.
parang nagdududa siya sa'yo.
Tapos magsisinungaling lang ako sa'yo.
So, so ano to, mga kailan, kailan mo maano?
Interesado ka ba kung sasabihin ko sa'yo?
Hindi. Oo, syempre interesado kami.
Hindi, pet project ko po ito, matagal na to.
O, ano yan?
Ano lang.
Ah.
Ah, napakaganda nitong pelikula na to. Ah, dapat nga ang magpuproduce nito si Sharon Cuneta.
Ah, okey.
Hindi lang natuloy nun.
Talaga?
Totoo ba yan o joke?
Anong pelikula? Ano ba yan?
Totoo ba yun?
So hindi pa ilang years na 'yan?
Flashlight ba yan?
Ilang years na 'yan project na 'yan, Bayani?
Ilaw?
Ilang years na 'yan naka-conceptualize?
Naku, tagal na. Nasa five years na.
Ah, pandemic.
Tingin ko matutuloy next year.
Mm.
Wow!
Tingin ko.
Sharon pa rin ang producer?
May producer ka na.
Sharon pa rin ang produ?
Hindi na, baka ako na mag-produce.
Hindi na, nakahanap ah, ikaw na.
Mm.
Pero na-imagine
Wow!
Alam mo yung The First Family, sa akin galing yung title nun.
oo. Ah.
Ako rin, kami rin nagkaka-conceptualize.
Ah, ay, ikaw rin magdidirect.
Pero Bayani, na-imagine mo ba yung sarili mo na na dramatic actor ka, like when you face the mirror ba nakikita mo na nagpapaiyak ka or
Blue ride ka ba kapatid?
Oo. Minsan ganun ako eh. Umiiyak, tapos biglang natatawa.
Sa totoong buhay ba ganun ka?
Parang tutulo parang tutulo yung luha niya, eh.
<laughs> Hindi, pero alam mo, alam mo, kahit ako lang mag-isa, kahit ako lang mag-isa, tapa, pinapatawa ko yung sarili ko.
Oo nga.
Minsan kasi
Ah.
Dahil?
sinasabi ko doon sa P I ko, uy, sabihin mo kung sira na ulo ko, ihatid mo na ako ha.
Hmm.
Sabi, sinasabi ko sa kanya.
Ah, talag
Hindi kasi ang sarap kaya na mismo sarili mo napapasaya mo. Kasi nagpapasaya ka ng ibang tao, ba't di mo pasayahin yung sarili mo naman, di ba? Kahit wala.
Pero magaling ka umiyak 'no?
Magaling ako umiyak.
Ah, parang ngayon nga nati-teary eyed ka na.
Ay, naku.
Paano mo mino-motivate sarili mo umiyak? Paano, how how do you do?
Kaya nga, anong motivation?
Ano, ah, dati, nag-iisip ako ng malulungkot na nangyari sa buhay ko.
Mm.
Hindi pala dapat. Dapat basahin mo maigi yung script. Tapos ipasok mo.
Sa sarili mo, ay yung
<laughs> Tapos, <laughs> tapos ipasok mo yung sarili mo dun sa karakter na nandoon.
Character.
Kung namatayan yun, dapat namatayan ka talaga na ikaw yun.
Hmm, i-feel mo.
Basahin mo na basa. Kasi dati, ang ginagawa ko, kung ano lang yung dialogue ko, yun lang ang binabasa ko. Dapat basahin mo yung buong script. Basahin mo nang basahin hanggang pumasok ka dun sa istorya.
Pero sabi nga nila ang mga komedyante, yan yung mga isa sa pinakamagagaling na dramatic actor. Naniniwala ka ba dun?
Raymond.
<laughs> Eto naman, tapos parang, parang ayaw mo ko na, ayaw mo na akong
<laughs> Segue.
Oo, na na
sumagot.
Nag-segue, oo.
nako-convince ka ba sa gano'n? Kasi si Mang Dolphy 'di ba alam naman natin.
Actually, si Dolphy 'pag nagda-drama na yun, umiiyak ako.
Ang galing nun.
Kahit nung bata ako, nag nagdrama si Dolphy, si Chiquito,
Rosario.
Naiiyak ka.
si Babalu, 'di ba si Panchito, oo, ang gagaling nila talaga.
Nakakaiyak, Babalu, Panchito.
Beng, kumusta mo working with uh, Bayani and uh, David?
Oh, amazing, amazing.
Kumusta mo working with them?
Magaling si oo, kasi we learned so much from Bayani kasi talagang natural siya, eh.
After all this time, oo. Mm. Oo.
Kahit off the screen, natural siya.
Mm.
Oo.
Ako naman, idol ko to.
Mm.
Alam niya yun. Matagal na. Hindi kasi siya, sabi ko nga ganun pala, no?
Hmm.
Ah, ilan-ilan na lang kasi yung nakita ko dati na hanggang ngayon nandiyan pa. Na hanggang ngayon in demand pa.
Mm.
Sabi ko, pa, ano kaya? Yung disiplina pala sa trabaho.
Mm.
Kasi si Kuya Raymond talaga, pag lumabas na siya dun sa eksena, Alam niya na eh.
Mm.
Minsan character niya.
Saka yung alam mo yung pause, yung tigil ng salita.
Mm.
Kasi kami mga komedyante, dire-diretso eh. Di ba yung bibig? Sila yung may pause, tas may galaw.
Mm.
Tapos nakita ko yan kay Eddie Garcia eh. Ang sasabihin lang, kumain ka na ba? Si, si Kuya Eddie, kumain ka na ba?
Mm.
Ba't po naging comedy?
Hindi kasi comedy ginawa namin eh. <laughs> Pero kasi pagka nagda-dialogue ka, ang tinatandaan ko yung huling sasabihin eh. Di ba?
Mm.
Kung kumain ka na ba? Pag sinabi na yung ba, papasok na ako. Eh paano pag binitin yung ba?
Oo.
Mm.
Eh bigla ka magsas, eh wala pang ba.
Oo.
So kailangan talaga namnamin mo yung kausap mo eh. Marami nga, ako hanggang ngayon nag-aaral pa rin ako. Marami pa akong dapat na matutunan. Kasi pag nakikita ko yung mga artista, ay oh, ganun pala yun. Ay, ganun pala yun. Ah, dapat pala ganito. Hindi ko pa sinasabi ang sarili ko na alam ko na lahat eh. Kasi hindi ka natitigil sa pag-aaral. Yun ang maganda, hindi ka
Mm.
Ay,
titigil sa
Ay, sorry.
sorry, sorry kuya.
pag-aaral.
So goal niyo rin maging ano, best actor, best dramatic actor.
Mm.
Siyempre, ito may best actor na.
Kaya nga.
Di ba?
Kaya bang i-achieve yun ni Bayani?
Kaya. Kaya niya.
Thank you, Lord.
Magaling siya, natural siya eh. I mean, I mean, kahit pag
Salamat.
Mm.
nalulungkot siya sa scene, mararamdaman mo talaga yung mata niya.
Mm.
It's, it's really there. Natural siya sa pag masaya,
Mm.
Sabi ko na sa inyo eh.
ma- natural siya pagka nadadala siya ng eksena.
Sabi na sa'yo.
Mm.
Ito, ikaw lang din naniniwala sa lahat ng nandito.
Pero kasi Bayani, pag tinignan mo, nakakatawa eh.
Pero
Di ba? I, I mean, no offense, man.
Matatawa ka, matatawa ka,
Pero
Oo, mm.
maiiyak ka.
ganun talaga eh.
Oo, matatawa ka.
Kaya ka nga effective na komedyante.
Mm.
Pag tinignan ka pa lang, nakakatawa ka na. Oh.
Yun nga din ang naisip ko.
So, paano namin maiisip na magiging dramatic actor ka talaga?
Oo.
Si...
Challenge yan sa amin, oo.
Oo, wag niyo na muna siguro isipin.
<laughs>
Wag <laughs> mo na isipin. Marami pa tayo.
Ah, ah, ayaw na yung problema.
Wag, oo, wag mo na yung problema.
Oh, salamat sa concern, ha.
Pag dumating na yung pagkakataon na yon, sasabihan ko na text ko kayo isa-isa.
Ah, aray.
Eto na yung pagkakataon na yon, ha?
Pero kanina, Bayani, na-mention mo na maraming big stars na lumabas, ano?
Ah, ah.
Given the chance, sinong mga gusto nyong lumabas sa show nyo?
Pa,
Oo.
Before it ends.
Oh, halimbawa, oo.
Maging guest.
Mm, maging guest.
oh, marami pa.
Dami pa nga, no?
Oo.
Coco Martin.
Sino pa? Gusto mo?
Ah,
Oh.
Yan.
John Lloyd Cruz.
John Lloyd,
Oo, John Lloyd.
Ann Curtis.
Raymond, sino pa kayo? Ann Curtis.
Si Rez Cortez.
Sige.
<laughs>
<laughs> Rez Cortez.
Hindi, si ano. Dami pa.
Mm. Mga big stars na.
Dami pa.
Bea Alonzo.
Nakakab Be
Bea.
Oo, oh, Bea Alonzo, no?
Mm.
Ah, lahat po niyan, kina, kinausap namin. Yung problema lang kasi availability ho nila sa schedule.
Ah, okey. Schedule nila, oo.
Pero willing sila syempre.
Tsaka talaga, willing.
Oo, willing naman.
Mm, mm.
Hmm.
At saka, nasasarapan din kasi sila dahil resort yung location namin.
Pupuntahan, oo.
Oo, sarap eh.
Hmm.
Gaano kalayo yung mga resort na pinupuntahan niyo? Malapit lang sa Metro Manila, of course, siyempre.
Merong mga five hours.
Oh, layo.
four hours. Mga Batangas.
Batangas.
Pinakamalayo Batangas, oo.
Oo.
And
Tama.
Mm.
nakakapag-adlib po ba kayo o stick to the script?
Kaya na puro adlib lang.
Puro ad
Oo, pero kasi writer din kasi ako eh.
Mm.
Kaya dapat kasi ang adlib nakapasok dun sa istorya.
Nat Ah.
Kasi hindi ka po pwedeng umadlib ng saliwa eh.
Mm.
Makawawa naman yung kadialog mo.
Hmm.
Magaling siya umadlib.
Mm.
Iba-iba each take, each take, iba-iba.
Mm. Mm.
Oo, nag-iiba talaga. Pero hindi lumalayo dun sa ano.
Mm.
Lumalayo sa...
Pero ibig sabihin, fresh lagi eh. Bibilib nga ako sa kanya eh.
Yung adlib niya, oo.
Kasi laging iba yung pumapasok sa isip niya na itatawid niya lagi.
Mm.
Hmm.
So,
So pag pag gano'n na siya, anong ginag pag gano'n na yung ginagawa ni Bayani, ano
Thank you.
Hmm.
nang
hindi na kami makapag-dialogue. Tawa na lang kami ng tawa.
Mm.
sabi nakakatawa ka.
Oo. Minsan, minsan makakalimutan mo yung dialogue mo eh.
Tama pala.
Dahil nakakatawa talaga.
Eh, tsaka tatlo pa sila. Sila si Kuya
Hmm.
Si Smokey magaling.
Smokey, ikaw, tsaka si
Mm.
Magaling din.
isa, yung isa, yung Kuya Eric Nicolas.
Nicolas. Eric Nicolas, nag-ano na sa amin.
Eric Nicolas.
Mm.
Eh, tatlo sila nagsama-sama. Wala na, hindi kayo makapagtrabaho.
Mm.
Ito si Eric Nicolas.
Kasi ang kukulit na <laughs> sa set eh.
Ah, si ano? Si anak ni Kuya Kiko.
Mm.
Maxene Magalona?
Hmm, mm, mm.
Francine.
Maxine, oh, Maxene Magalona.
Maxine. Maxine Mag.
Pero Raymond, um, hindi parang hindi yata ito yung first na comedy mo 'no, parang nag-comedy ka na rin noon. What would you say yung pinaka-memorable na comedy ro come comedic role mo?
Oo, eh. I guess, eh, eto kasi ito pinakamatagal eh.
Oo. Mm.
Yung una din, talagang kasi iba ang preparation ng dramatic actor.
Mm. Mm, mm. Mm.
Kasi ang, ang, ang komedyante very fluid sila eh. Smooth lang kung anong, pati off the set.
Mm.
Alam nila yung dialogue pero hindi ka nakafocus. Kunyari may role ako, Manuel Quezon.
Oo.
Kahit off the screen, hindi pa nagtitake. Dapat naka Manuel Quezon. Kasi nakikipag-joke ako, bigla akong mag-take.
Mm.
Naku, hirap nun.
Parang ang babaw ni Manuel Quezon eh. Kailangan bigyan ko ng lalim.
Mm.
So, nung umpisa, akala ko parang ganun dapat. Attorney Ferrer ako eh, nung role ko.
Mm.
Pero lahat sila, adlib ng adlib ako, para ako naninigas naman.
Mm.
So, habang tumatagal, nag-
Na,
Mm.
naglo-loosen up ka na rin, nag-relax ka na, hindi mo na siya masyadong seryoso ka sa mga dialogue, pero sumasabay ka na rin ng kulitan na lang.
galing niya eh.
Oo.
Hindi, karakter siya dito eh.
Mm.
Karakter, pati salita niya.
Tala oo.
Hindi ganyan. Pakita mo nga kayo, Bon. Yung ano ka, yung si attorney.
Yes, uh, Bayani.
Kaya, ganun siya eh.
Yeah, oh.
Kaya
<laughs>
Oh, I'm Attorney Ferrer, ha?
mahirap eh. Kaya, ganun siya.
Oh,
Kaya,
Pero
Papi, ano ba yan?
kaya nung tinignan ko siya, putya, ang hirap nung, ay, sorry ah.
Oh.
Ang hirap ng ginagawa nito.
<laughs> Pero Raymond, 'di ba yung role mo sa Soltera noon, ah, yung nanalo 'di ba gay ka dun? Tapos seryoso siya pero sa dating ng tao nakakatawa dahil nahulog ka sa bathtub, yung kay Maricel, ano yung talagang meant na para patawanin yung tao nun o
Yeah. Hindi ko alam eh.
Memorize mo yung
Basta kung
oh.
eksena.
pinasok ko lang yung character, sa akin hindi nakakatawa pero natatawa sila.
Oo, yung mga
Parang
Correct.
oo, nanalo ka ng
natural lang, ewan ko lang.
Situation eh.
Pero hindi ko talaga, hindi naman kasi komedyante role.
awards nun ng award nun 'no?
Ay, ito, nakakatawa na naman.
Yung
Situation.
Yung
situation na nakakatawa.
Situation.
situation, oo.
Siguro yung accent ko para paano
Mas mabigat yun.
Mm.
magsalita.
Correct.
Oh.
So, pero anong natutunan mo kay Bayani?
Yes.
Madami, enjoy ka lang sa set, pagka comedy, lahat kinakausap niya, lahat, uh, light lang siya lagi. Lagi siyang, kahit walang eksena, kausap mo lang siyang natural lang.
Ah, talaga. Hindi siya.
Ang dami niyang punchline. Magaang, magaang siya kasama.
Mm.
Lalo na pag puyat na kami, alas dos, alas tres.
Ikaw naman kay... Ah, siyang tagagising.
Oo.
Lalo na siya nagpapatawa noon kasi nababad mood ng mga tao dahil siyempre puyat na eh.
Hmm. Mm.
Siya lagi nagpapatawa.
Nalulungkot
Ako sa kanya natutunan ko disiplina.
Oo.
Disiplina.
Wala ka bang disiplina noon?
Hindi, disiplina sa trabaho.
Ah.
Oo. <laughs>
Madisiplina ka naman ever since, ah.
Parang, parang edukado pa ako nung araw. Hindi, kasi siya talaga makikita mo. Nagme-meditate pa to.
Hmm, oo,
May meditation pa siya.
Ah, ibang klaseng discipline.
mm.
Oo. Bago siya bumaba. Kasi nga naaalala ko, ah, minsan nadadala niya pa yung pag sa, sa pelikula, nadadala niya pa yung karakter niya sa bahay.
Mm.
Eh, yun talaga yung, ah, technique nila eh.
Preparation.
Preparation eh. Kaya pag nakikita mo, syempre ang pagiging komedyante dapat, at di ba meron na serious comedian, dapat seryosohin mo yung trabaho mo. Hindi naman porke nagpapatawa ka, yun lang ang gagawin mo.
Yun ang gagawin mo.
Oo. Dapat, dapat may music eh.
Oo, so wala na, na ano na.
<laughs>
Ikaw naman, ano natutunan mo sa kanilang dalawa?
Kay Bayani, nobody's perfect.
Oo. Kung meron na.
<laughs> Lagi niyang sinasabi yun eh, nobody's perfect. So yun po aking natutunan.
Mm.
Classic na linya niya yun.
Mm.
Nobody's perfect. So yun po aking natutunan, walang perfecto sa mundo.
Hmm.
Mm.
Oh, wag yun ang, tsaka kung sa, sa kanya, kung paano mag-stick to one sa babae. Yun ang aking
Ah,
Wow, oo, mm,
natutunan. Oh,
talaga.
bongga.
napaka stick to one kasi ni Kuya Yani.
Parang next to paring ka na talaga.
Parang nagkakahilo ka.
Ako malapit na.
<laughs>
Napatunayan mo na yun, na stick to one siya.
Patunayan ko na, ang dami kasing
Lagi ko kaya kasama asawa ko.
Dali lang, nagtatanong nga kami, nag-interviewan, di ba?
Eh kaya nga, eh na, nabigla ko, sorry. Ah, ano ako eh.
Ah, ayan, napatunayan mo na.
Eh pag may mga may mga models po kasi minsan may mga guest na mga beauty queen, hindi talaga
Ano lang ako, tulog lang ako.
Mm.
Ah, hindi siya
lumilingon.
Ah,
Hindi, hindi
lumilingon.
wow.
lumilingon. Kahit lumilingon sa kanya, ayaw.
Oo.
Suplado.
Ganyan talaga ako.
Mm.
Wow!
Kay Raymond naman.
Nakakainis yung mukha.
Ha?
Ano naman yung natutunan mo kay Raymond?
Kay Raymond?
Kay Raymond.
Hmm.
Si Raymond kasi pagkausap mo, ano, masyadong malalim. Yung kumbaga,
Mm.
Ah, so si Bayani.
intense eh. Oh, balanse sila.
Mababaw.
Pag mababaw,
Intense.
Parang pagpasama sa
malalim.
Oh,
akin, doon.
Siya nagsabi.
pag gusto, pag gusto mo ng eksena na kailangan mo ng hugot, ng, ng hugot,
Mm.
Hugot kay Raymond.
kay Raymond.
Mm.
Pag gusto mo ng magaan, kay Kuya Yani.
Mm.
Yun.
Ba pero bayani ang mm.
At may smoky pa tayo. Smoky. Okay, smoke pa,
<chuckles> Smoky, oo.
Smoky.
oo.
Bayani ang ano ba, mga komedyante kapag nalungkot madaling maka-cope? Kasi puro katatawanan, oo.
Alam mo, ang comedian, kapag, ah, may problema, mas malalim mag-isip.
Mm. Mm.
Kaya inaral ko yun.
Mm.
Kasi ganun ako eh. Yung, ah, maliit na bagay, pinalalaki, malaki, napapaliit.
Mm.
So, ang ginawa ko, ah, pinag-aralan ko yung papaano ang salitang acceptance.
Mm.
Kasi may mga bagay na dapat tanggapin natin sa mundo.
Mm.
Kasi pag hindi mo pinag-aralan yung mga bagay na yun, ang comedian kasi malalim mag-isip eh.
Mm, mm.
Eh, masisira ka sa trabaho,
Mm.
Correct, mm, mm.
maapektuhan yung pamilya mo. Kaya yun ang pinag-aralan ko sa trabaho at saka yung pamilya, dapat magkaiba.
Mm. Oh.
Pero sa pagiging masaya, dapat pareho sila.
Pareho.
Pero ikaw ba, Bayani, kaninong artista ka nagkagusto?
Ah, wala.
Kahit nung binata.
Kilala ko.
Ako?
Tignan mo, oh.
Ako crush ko dati, si ano, si um, Mitring David.
Ah, ah.
<laughs>
Safe na safe.
Alam mo, parang in-expect na namin yung
Kaya nga
Oo.
sagot na yan, ha?
eh.
Oo. Hindi, si ano,
Hindi alam niya yun.
Hindi ko pinag-isip.
Kilala ko.
si I can feel it.
Ah, Alice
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 Dixson.
talaga.
Crush na crush ko.
Nung, nung, nung ano pala.
Mm.
Hanggang ngayon.
Nalaman, nalaman ba ni Alice na crush mo siya?
Hanggang,
Mm.
Oo. Sinabi ko sa kanya. Ando si Lenlen sa harap.
Oh, yun naman pala.
Si Lenlen?
pero, eh, oo.
Ay, na-ospital ako nun.
Ah!
<laughs> Na-ospital ako nun.
Hindi, sinabi mo ba sa kanya? Harap-harapan, na crush mo si...
Hindi.
Mm-mm. Hindi, paano nung nalaman niya?
Nangyari ka.
Anong reaction ni Lenlen? Nalaman na si Alice ang ano mo?
Ni Alice Dixon?
Mm-mm. Anong nalaman, hindi reaction ng asawa mo?
Hindi niya pa alam. Ngayon pa lang din.
<laughs> 'Pag lumabas.
Yan mga tanong mo, yan ay kapapahamak ko.
Oo.
Sabi mo na ospital ka doon. Hindi.
Wala! Ikaw ba naniniwala ka na ospital ako pagkasabi ko nun?
Malamang nasampal ka. <laughs> Hindi nga, hindi siya nagselos ever kay ah ah, okay.
Hindi, hindi pa niya alam. Ngayon pa lang. Alice Dixon talaga.
Talaga.
Yan na, patay na.
Yan na. So, anong, anong meron kay Alice na nagustuhan mo? Although lahat naman talaga.
Alice din, oo. Mula bumbunan hanggang ilalim ng talampakan, napakaganda ng itsura niya.
Mm. Yeah.
Ha?
Tuwang-tuwa sa'yo si Salve.
Tawan-tawa ka, Salve.
Parang hindi, parang di, di ka, kaya nga.
Kaya ni Lenlen yan. Ako, pag nalaman niya ni Len.
Oh, pwede bang ipabura ko?
Ay, hindi na sabi. <laughs>
Ito naman. Magkano ba yung ganun? Pagkapabura? One five.
Hindi, at least ang ganda, maganda ang ano mo, ang taste mo talaga sa babae, Alice Dixon.
Correct, oo.
Malaman ba ni Lenlen yun, siyempre ano na siya ngayon. Kampante na.
Oo, apat na anak namin. May
May studio shots
Oo.
apo na kami, dalawa.
sila studio shots sila?
Kaya nga.
Santiago Luca tsaka si Santiago Vito.
Studio shots? Wala. Mm.
Tapos ang mga anak ko graduate na.
Kaya nga, so hindi na magsiselos.
Hindi na.
So gusto mong makapartner si Alice?
Ang, ang mga meron ako, mga pictures
Mm-mm.
Eh, sa pelikula, hindi.
kasi.
What if kung gagawa ka ng drama, why not?
Pelikula. Siya nga yung sa pelikula, siya yun.
O, tignan mo, oo.
Siya yung leading lady.
Facebook meron?
Nakakabuo ka ng kwento, ah.
Ah, oo. Ano ba kayo?
Kasama
Tayo
Ang galing
niya.
na gumawa nito.
mo. Ah.
Kinunan niya na kanina?
<laughs> Anong role supposed to be ni Alice sana gusto
Kinunan niya na kanina?
Ano, siya mag-aalaga doon sa mga anak kong midget.
mo?
Oh, meron na kayong ano.
May concept na. <laughs>
Ganda. Para iba naman.
Snow White and Seven Dwarfs?
Ano ka? Ba't yung mga, ba't yung mga ano mo?
Di ba?
Tawan-tawa siya sa ganun.
Hmm.
Si G.
Eh, pero iba siya.
Ba? Ito?
Hindi pito, ano ba naman yan? Dalawa lang. Isang normal.
Snow White kasi di ba midget ng mga anak? O di Snow White na.
Yun. Ang title ko, bibigay ko na.
Ah, sige.
Ah, sige, go.
Sana wag nakawin. Kasi po akin po to.
Ah. Oo.
Ay, wag mo nang sabihin.
Hindi, pag sinabi niya na, at least markado na sa
Siya na talaga.
Oo.
A short
kanya.
Eh, iba rin yan.
story.
A short story.
A short story.
Ilan, ilan dapat ang anak mo?
Gano'ng kahaba yung a short story? Ah.
Ano kahaba?
<laughs> Hindi, dalawang legit. Kasi ang, ang ano naman, nagkakaanak din ng normal eh.
Oo, hmm.
Mm.
Ngayon, yung normal kong anak na babae, hindi siya makapag-asawa, o hindi siya maligawan.
Kasi natatakot.
Natatakot dahil may lahi.
Parang may kilala ka mga ganyan kasi, kasi parang naisip mo eh.
Oo. I-research mo dapat eh. Nag-google ba?
Mm.
So, kumpleto na yung script mo.
Ganda!
Hmm, ganda.
Mm.
Kakaiba.
Sana pagawa mo sa network.
Pwede. Di, actually, nilapit ko na sa kanila.
Okay.
Mm, okey.
Thank you.
Sino magdi-direct?
Yung picture daw.
Picture.